Eto, Duday, pag nahulaan mo kung ano iluluto niya, ha, bibigyan kita ng one thousand, ha?
Ah. Pancake.
Ah, hulaan mo, ah. Oh, sige, pancake hula mo.
Pancake.
Ah, sige. Kayo din guys, hulaan nyo kung ano nilulutuin ito. Pag mali si Duday, oh, sa inyo na, oh, kunin nyo. <laughs> Pancake ng final answer mo. Siyempre, bago ka pala mag...
Yung malaking pancake.
Ay, malaki. Bago ka manghula, like and follow muna. Tas yung page mo din, follow na nila, no?
Mm nga.
Ayan na, pancake. Ala, laki pancake nga! Tama ka ata! Eee, pancake. Ay, nadurog.
Ay!
<laughs> Hindi pancake. O, pwede ka pa manghula. Ayun, may clue, oh. May baboy, may itlog. Ano sa tingin mo? Yung niluluto.
Fried chicken. Chicken.
Wala, ah. Walang chicken yan.
Chicken yan.
Hindi. Hulaan mo.
Karne!
O, karne. Hmm, ano nga, oh, may sibuyas. Ano kaya yung mga niluluto na ganyan yung sangkap? Ah, tas binibilog, binibilog. Okay, binibilog, binibilog. Oh, wala pa, hulaan mo.
Um, chicken ball?
Oh, hindi, hindi yan chicken ball. Kayo guys, na-comment nyo na ba yung hula nyo? Oh, pinindot na ganun. Ano kaya yan?
Patty?
Patty, oh. Kapag may patty, may ano? Ah, ano kaya?
Ay?
Ano?
Ay?
Kasarina. Ha? Ha?
Parang
Ano, nahulaan mo na ba? Ano, sa tingin mo? Meron ka pang thirty seconds para hulaan.
fried patty?
Fried patty? <laughs> Malamang fried patty yun. Pinati na nga eh. Pero ano yung pinaka niluluto niya? Yun ang tanong. Ah. Sige, sige. Pero pag nakita mo yung nabuo, mag-aalaman mo.
Hmm. Burger.
Ha?
Burger.
Burger, final answer na yan. Ha?
I think.
I think. Oh, sige, burger. Ah, tingnan natin guys kung tama si Duday. <clears throat> Nagmamasa na siya, nagmamasa.
Oh my God.
Uy! Lumaki!
Wow!
Amazing Grace Resort. <laughs> Ayun na, nagbibilog na siya.
Ay, par.
Eh. Okay.
Siopaw!
Siopaw? Ah, tingnan natin. Ano ba final answer mo?
I think siopaw.
Siopaw? Final answer na talaga yan.
Hindi pa nga!
<laughs> Madaya ka eh.
Ulitin.
Magpa-final answer ka kapag malapit na. Ha?
Nagkuklo ako.
Oo, ayun oh. Ano?
Palmones?
Ano? Ano yun?
Ay, pa, ano yun?
Ayun oh.
Pandesal?
Pandesal, hinati sa gitna.
Tinapoy?
Hinati sa gitna, tas ano yung niluto kanina? Oh, ano sa tingin?
Burger nga!
Burger, wala mo. Ay, kadaya mo, late.
Burger nga! Sabi ko na nga ba, ang sabi ko.
<laughs> Sabi ko na nga ba, late ka na eh. Oh, guys, tama ba yung hula nyo?
Burger nga, burger, burger, burger. Ay, kuya, di pa tapos. Di pa sure kung burger yan.
Ala na, nakita mo na yung pinakalate. Ayun guys, tama ba yung hula nyo? Kung tama yung hula nyo, i-share nyo na to kasama yung sagot nyo. Oh, burger nga oh. Sarap, parang masarap kumain ng burger mamaya. Uy, tara burger.
Burger!
Oh.
Tama ako.
Tama.
Tama ako. Hey, sabi. Thank you for that one thousand!
Scammer.